Nandito po kami ngayon sa bundok. Ito, pinasyalan ulit namin yung ng aking mga kaibigan yung dati naming pinupuntahan nung kami mga nasa kabataan pa lamang. Yan. Ah, doon po sa bandang baba na yan ay ilog po yan. Maya-maya ay makikita nyo ako dyan. Samantala ito, niluluto muna namin ang aming dalang isda para sa aming pananghalian maya-maya. Kami po ay unamis lang namin puntahan ang lugar na ito dahil ito ay malimit namin, madalas namin puntahan nung kami nasa kabataan pa lamang. Ito, naliligo ako <laughs> at mainit talaga, mainit. At napakasarap po ng tubig dito, napakalamig dahil po yan sa kontribusyon ng mga punong kahoy. Kaya thank you, thank you so much sa mga nagpapanatili ng kabundukang ito. Hindi naaabuso, kaya nananatiling malakas ang tubig. Okay, thank you, thank you so much sa inyong lahat.